Bundok ngayon'y patag, disyerto ng masukal na gubat, taglamig ay tag-init, tag-ulan ay tag-araw. Ano ba ito? Gulo-gulo, gulo-gulo. Ano ba ito? Gulo-gulo, gulo-gulo. Ano ba ito? Gulo-gulo, gulo-gulo. Baliktad na ang mundo, baliktad na ang mundo. Mga kriminal ang malaya.
Hindi maikakailang tila pangkaraniwan ang mga eksenang ito. Ang mga kamay ng mga manggagawa sa kanilang patuloy na paghahanda at paglikha. Ngunit ngayong Mayo 1, ang paghahanda at pagkilos na ito'y hindi kailanman pangkaraniwan at sa kanilang mga kamay na ipapakita ang pakikibaka at pakikipaglaban ng bawat uring pinagsasamantalahan.
Hukbong mapagpalaya! Uring manggagawa! Hukbong mapagpalaya!
Taon-taon ipinagdiriwang ang araw ng mga manggagawa sa buong daigdig sa unang araw ng Mayo. Ang makabuluhang araw na ito ay pagkakataon upang ipanawagan ang karapatan ng mga manggagawa sa mas mahusay na kalagayan at seguridad sa trabaho. Isa rin itong pagpapakita ng pagkakaisa ng mga manggagawa para isulong ang isang makataong lipunan at pagdiriwang ng kanilang mga tagumpay.
Sa Mayo 1, magkakaroon ng apat na main converging points na pagtitipunan ng mga sasama sa protesta mula sa iba't ibang panig ng Metro Manila. Meron sa UST sa may Espanya, sa may Blumentritt, sa may Santa Cruz, sa may Quirino, sa Taft, at sa Plaza Moriones sa Tondo.
Maagang nagsidagsa ang mga lumahok sa pagkilos na mula sa iba't ibang panig ng Kamaynilaan. Hindi nila alintana ang init ng araw dahil higit na mas maalab ang kanilang mga panawagan. Sa Plaza Moriones, nagtipon-tipon ang mga manggagawa sa pier.
Halos isang dekada na ang pagsusulong natin sa dagdag na sahod na ito. Matatandaan natin na sinasabi ng NEDA na para mabuhay ng isang normal na manggagawa at ng kanilang pamilya ay kinakailangan sumweldo o sumahod sa arawang sahod ng 917. Kung titignan natin, ang minimum wage sa ngayon sa National Capital Region ay 382 lamang.
Dahil nakikita naman po namin o natin na kung ano po ang pinaglalaban ng mga manggagawa tungkol sa kanilang karapatan ay kasama rin naman po ang mga mamamayan na naninirahan sa katulad ng mga urban poor.
At isa po dyan, na ang halos po ng mga manggagawa na apektado ng krisis ng ekonomiya ng ating bansa ay naninirahan sa urban poor community.
Sa Blumentritt, nagtipon-tipon ang mga obrero at maralitang lungsod mula sa Hilagang Kamaynilaan.
Isang tradisyonal na ito ng Kilusang Mayo Uno na patuloy na binubusabos ni Gloria Arroyo ang kabuhayan ng mga manggagawang Pilipino. At di lang manggagawang Pilipino ang pinahirapan, kundi ang mga sektor ng mga mamamayan na patuloy na nakakaranas ng kahirapan.
Sa panulukan naman ng Quirino, sama-samang ipinanawagan ang hindi patas na regulasyon ng kapitalistang korporasyon at ang pagsupil sa pagbubuo ng unyon.
Na wasakin, wakasan ang mga sistemang panlipunan, ang sistemang malakolonyal at malapidal na sistema dito sa ating bansa.
Sa pangunguna ng Kilusang Mayo Uno, nagtipon-tipon ang iba't ibang sektor ng lipunan sa istorikal na Liwasang Bonifacio. Ang pagtitipong ito ay siyang pagpapakita ng lakas at ng pagkakaisa hindi lamang ng sektor manggagawa, ngunit maging ng mga magsasaka, kababaihan at kabataan. Dito nila ipinakita ang galit at panggagalaiti sa rehimeng US Arroyo. At hindi iilan ang nagpahayag nito sa pagbato at pagsunog sa imahe ng isang tuta at diktador ng 9 na taon at lubhang nagpalugmok sa masang anakpawis. Ngayong taon, higit na makabuluhan ang naganap na pagkilos. Minarkahan nito ang huli sa 9 na taong pagpapahirap ng rehimeng Arroyo sa masang anakpawis. Para kina Juan at Mariang Obrero, sagaran na at dapat nang wakasan ang paghahari ng sabwatang US Arroyo.
Mga kasama, ngayong araw na ito, nandito tayo upang protestahan ang 9 na taong singkad na walang kwentang paghahari ng rehimeng US Arroyo.
Ang sahod ng mga manggagawa ay nanatiling nakapako.
Ito na ang panahon upang isambulat ang lakas ng uring manggagawa sa pagpapanawagan ng makauring pagbabago sa ating lipunan.
Pawis, prioridad dapat ang budget o pondo para sa edukasyon, para sa kalusugan, para sa agrikultura, para sa ating industriya, gayon din sa mga tunay na programa sa pabahay. Pabahay na karapatan, hindi pribilehiyo at hindi negosyo, lalong-lalo na sa ilalim ng gobyernong Macapagal Arroyo.
Yung pong ating solusyon sa usapin ng kahirapan, sa usapin ng kawalang kaunlaran ng ating ekonomiya, dahil bansot at paurong ang ating agrikultura dahil sa hindi napapasakamay ng mga magbubukid ang pag-aari ng lupa at hindi sila nabibigyan ng tulong ng Estado para paunlarin ang agrikultura.
Umaalingawngaw sa araw na ito, Mayo 1, ang sigaw ng uring anak pawis. Gloria Macapagal Arroyo, alis dyan! Sapagkat hindi lamang
Inaasahang sa pagtatapos ng rehimeng Arroyo, isang panibagong administrasyon naman ang siyang papalit.
kahilingan para
Ngunit wala ni anumang katiyakang maiaangat nito ang kalagayan ng uring manggagawa.
sa kontraktwal na paggawa,
Kung kaya't isang panawagan ngayong araw ng paggawa, ang patuloy na paggiit ng ating mga batayang serbisyo at karapatan.
para sa kahilingan ng manggagawa.
Isang paggawa, paalisin natin yung contractualization, i-reinforce yung batas na naggagarantiya ng karapatang mag-organisa at ipaglaban ng mga manggagawang karapatan nila.
Higit kailanman, ngayon ang panahon upang maging mapagmatsyag. Marapat ding siguruhin ang tagumpay ng mga progresibong partido at mga kandidatong nagsusulong ng mga karapatang marapat na tinatamasa ng masang anakpawis. Gayunpaman, batid ng mga obrero na hindi nakasalalay sa eleksyon ang kasagutan sa kanilang mga hinaing.
Isa ay kailangan na maging mapagbantay tayo sa eleksyon na ito kasi this is the first time that we're going to have computerized elections at hindi naman nakakasigurado na mawawala ng andayaan sa ilalim ng computerized elections. Kaya we call for greater vigilance sa mga mamamayan at syempre yung kilusang masa bilang organisado ay nasa
Sa bawat Mayo 1, mas lumalawak pa ang mga pagkilos. Patunay lamang ito na patuloy ang pakikibaka ng sambayanan para sa tunay at makabayang pagbabago. Hindi sa araw na ito natatapos ang mga panawagan para sa makataong kalagayan ng mga manggagawa, karapatang bumuo ng unyon, aumento sa sahod, at pagtataguyod ng pambansang industrialisasyon.
Araw na ito na kailangan isulong ang pakikibaka para sa kabuhayan at panlipunang katarungan. Marami sa ating mga mamamayan ngayon ang naghihirap.
Bagkus, ang Mayo Uno ay isang maigting na pagpapaalala na ang uring manggagawa ang mangunguna sa pagsusulong ng isang pambansa demokratikong pagbabago na siyang susi sa pagpapalaya ng ating bayan.
Bayan, bayan, bayan ko! Bayan, bayan, bayan ko! Di pa tapos ang laban mo! Di pa tapos ang laban mo! Revolusyon ni Bonifacio! Revolusyon ni Bonifacio! Sulong mo bagong isulong mo bagong tipo! Ang tao! Ang bayan! Ngayon ay lumalaban! Ngayon ay lumalaban! Ang tao! Ang bayan! Bayan!